Magtanim ay di biro, maghapong nakayuko. Ganito ang kadalasang ginagawa ng mga magsasaka makapagtanim lang ng palay. Pero sa Aguilar, Pangasinan, mas pinadali na ito. Ang ilang oras na pagtatanim ng punla sa higit isang ektaryang palayan ni Romulo, pwede na itong gawin ng mabilisan gamit ang rice planter ng PhilMech. Ito'y sa pagpapakilala ng corporate farming sa bayan.
Medyo makakatipid, madam. Yan ang kwan. Pati sa pagtatanim, hindi na kailangan maraming tao.
Ayon kay Romulo, 30 katao ang kailangan para matamnan ang kanyang palayan. 420 pesos ang bayad niya sa bawat magtatanim, kaya aabot ng 12,600 pesos ang ginagastos niya sa isang araw na pagtatanim. Wala pa dito ang bayad sa magbubunot ng palay, 7 piso kada bigkis ang presyohan. Kaya malaking tipid at ginhawa raw ang corporate farming para sa Bukakliw Farmers Association.
Kay Governor Guico po, nagpapasalamat po kami sa aming asosasyon barangay na dito nagkaroon ng corporate farming po at ngayon lang po namin makakuan at nakikita ko parang maganda.
Dahil din sa corporate farming, marami ng magsasaka ang umunlad ang pamumuhay at mayroon na ring sariling pondong nagagamit para sa pagtatanim.
Ang ano natin, ang ating programa, eh dalawang season lang talaga sa isang area. Doon sa second season, ang target natin, maging kooperatiba na sila. Katulad ng ginawa natin sa Cabaruan.
Katuwang ng pamahalaang panlalawigan ng Pangasinan sa pagpapakilala ng corporate farming ang Philippine Rice Institute. Isa lang ang corporate farming sa mga proyekto ni Governor Ramon V. Guico III para lalo pang mapaunlad ang pagsasaka sa probinsya. Dahil din dito, mas nabibigyan ng pagkakataong mapataas ang kita at antas ng pamumuhay ng mga magsasaka. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.